Hello guys! Yan, gagawa na naman ako ng juice para kay Buntis at kay baby. Meron tayong pinya, spinach, celery, carrots, pipino, pongkan. Ano ba itong pongkan yung... Ayun, pongkan, tsaka orange, tapos kiwi, tapos melon. Ayan. Para malusog si baby at tsaka si Buntis. Let's go! Samahan niyo ako gumawa ng juice. Prutas tsaka ano, gulay. Okay? Yan na guys. Hugasan natin una yung carrots. Yan, kailangan hugas na hugas na maigi. Tapos alisin natin yung dulo. Putol. Putol. Tapos pipino, hugasan din natin. Yan, ganun lang, okay? Tapos itong celery. Celery, putol-putulin din natin. Yan. Update ko kayo mamaya pag gagawa na tayo ng juice. Okay? Ito guys, lahat to ano natin, hiwain natin na maliliit para pag sinalang natin sa machine, mabilis siya, tuloy-tuloy na. Yan. Update ko kayo mamaya. Okay? Pati kiwi, balatan natin kasi mabalahibo to eh. <laughs> Baka makalimutan niya isama yung kiwi. Kaya lang magastos nga lang tong ano na to. Itong pag-juice natin ng fresh na mga prutas. Pero sure na sure kayo na magiging malusog ang inyong baby. Kasi ito yung madidede niya, mga prutas. Subukan nyo to guys, masisecure nyo na malusog yung baby nyo tsaka yung nagpapadede, malusog din. Okay? Hello guys, mag-uumpisa na tayo. Pupunuin natin to ng ano, mga prutas natin. Ito yung gagamitin natin, oh, ina. Naka-ready na silang lahat. Kaya na, mag-uumpisa na tayo. Okay? Uy, hindi kasya.
Pinya muna, pinya. 1-0. <laughs> Bilis maging juice, no? <laughs> Uy, shoot. Ganun lang, isasalang natin to lahat hanggang sa maging juice na silang lahat. Okay, update ko kayo mamaya pag tapos na. Eto na guys. Gawa na, tikman natin. Sarap. Thank you guys. Bye-bye.